Salamat sa mapagpalayang pagmamahal. Welcome to our three hundred sixty-five Daily Devotion. Ako po si Alexander Gomez, ang Batch three. At ang topic po na tatalakayin natin ngayon ay, alam mo ba na gusto ni Lord makipagrelasyon sa iyo? Ngayon po ang ating Bible verse ay tungkol sa Colossians chapter one verse fifteen. At buksan po natin ang ating puso at isip sa magandang salita ng Diyos. Sinasabi dito na <clears throat> the Son is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. Or sa Tagalog, siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita, ang panganay sa lahat ng mga nilalang. Teaching number one, God desires to be known. Ang Diyos ay hindi isang malayong nilalang na walang pakialam sa kanyang mga nilikha. Sa halip, nais niya na tayo ay magkaroon ng personal na pagkakilala sa Kanya. Pinakita niya ito sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang sarili, una sa pamamagitan ng kanyang mga gawa sa sanlibutan, at higit sa lahat, sa pamamagitan ni Jesucristo. Ang kanyang pagnanais ay hindi lamang makilala sa isipan, kundi sa puso, sa ilalim ng personal na ugnayan. Teaching number two. <coughs> God is a relation, relational being. Ang Diyos ay hindi tahimik o malayo. Siya ay isang Diyos na nagnanais ng relasyon sa kanyang mga anak. Mula pa sa simula, nakita natin ito nang likhain niya ang tao upang magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa Kanya. Sa pamamagitan ni Kristo, pinakita niya na gusto niya makasama tayo. Maramdaman natin ang kanyang pagmamahal at maranasan natin ang kanyang presensya araw-araw. Teaching number three, God reveals Himself through Christ. <clears throat> Si Jesucristo ang ganap na larawan ng Diyos na hindi nakikita. Sa Kanya, makikita natin ang karakter, pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos. Kung nais natin na makilala kung sino ang Diyos, kailangan natin tumingin kay Kristo sa kanyang mga salita, gawa at sakripisyo. Siya ang tulay na nagdurugtong sa Diyos at sa sangkatauhan. Application number one, make it, make it your goal to know Christ. <clears throat> Di sapat na alam lamang natin ang tungkol kay Jesus. Dapat ay personal natin siyang makilala. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng panalangin, pagbabasa ng Biblia at pagsunod sa kanyang kalooban. Habang mas nakikilala natin siya, mas lumalalim ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Application number two, make time and effort in spiritual growth. Tulad ng isang relasyon, ang ating ugnayan sa Diyos ay nangangailangan ng oras at dedikasyon. Kailangan magkaroon tayo ng disiplina sa pananalangin, pagbabasa ng kanyang salita, pagdalo sa mga gawain ng pananampalataya, Application number three, make Christ known to everyone. Bilang mga mananampalataya, tungkulin nating ibahagi ang kabutihan at kaligtasang dala ni Kristo, maaaring sa pamamagitan ng ating mga salita, halimbawa, o sim- simpleng kabutihan sa iba. Kapag nakikita ng mga tao ang pagmamahal ni Kristo sa ating mga gawa, magiging daan tayo upang sila man ay makilala siya. Yun lamang po ang aking devotions. Maraming salamat.